Alam niyo, ngayong umaga, napakaswerte niyo. Meron kaming hatid sa inyo na pwede niyong pagsalu-saluhan sa araw ng Kapaskuhan.
Pag nakakakita ako ng senior citizen, parang naaalala ko yung isa kayong mga mamahaling alak na red wine.
Hi! Hello! Good morning po sa inyo lahat. Ako naman po yung inyong Congressman Ernix Dionisio na naghahatid po sa inyo ang buong Team Asenso Manileño na maagang pamasko, maagang pagmamahal at bumabati ng Merry Christmas and a Happy New Year po sa ating lahat.
Hi! Hello! Ayos po ba kayo dyan, mga batang Tondo? Nais lang po namin bumati sa inyo ng Merry Christmas dahil malapit na ang Pasko. Sana ma-celebrate natin to ng punong-puno ng saya at pagmamahalan at pagbibigayan.
4 na taon na po natin itong ginagawa. At patuloy pa rin po natin gagawin hanggang nandito po ang buong grupo ng Asenso Manileño. So, Merry Merry Christmas po sa inyong lahat and a Honey Yule Year. Ang Pasko sa Maynila, may kalinga, may ginhawa, may saya.
Una po ay nais ko po magpasalamat po sa inyo lahat, lalo na po doon po sa mga unang dumating at yung mga dumarating pa.
Andito kaming lahat para mapadama po sa inyo lahat kung gaano kayo kamahal ng lungsod ng Maynila.
Pasko sa Maynila! Hello po! Yung mga nandiyan po sa dulo, magandang hapon.
Hapon po sa inyong lahat. Happy po ba?
Ayan, alam niyo po dito sa lungsod ng Maynila, bumabaha ang food box para sa inyong lahat.
Ligayang Pasko and a Honey Yule Year sa inyo lahat. Isipin kung basta't mahal ko po kayo. Maraming salamat, Asenso Manileño!
Maraming salamat! Merry Christmas and Happy New Year!
Celebrate po natin ito ng punong-puno ng saya at pagmamahalan at pagbibigayan. At 2024 na. Hangad namin na sa 2024, naway ulanin tayo ng maraming blessing at magandang kalusugan at hangad namin na lahat ng mga pangarap natin sa buhay, pangarap natin sa pamilya, naway magkaroon ng katuparan. Kaya advance Merry Christmas po and a Honey Yule Year sa ating lahat po.
Na taon na namin itong ginagawa. Ang pagbibigay ng pamaskong handog sa bawat isang pamilyang Manileño dito po sa buong Maynila.